Guys, kita guys. Kita. Kita. Boss, kita boss. Kita guys, kita.
Ay, wala tayong magagawa. Wala tayong maano yan eh.
Ah, sige, ingat kasi ka T V.
Dapat tinawagan mo sila muna.
Laro kayo, Mike?
Kung kaya mo ba yun?
Next, hindi Mick. Wala, walang schedule Mick.
Lapit.
Po lang. Diyan lang kayo guys. Steady lang, steady. Wala pa si Benedict, steady lang kayo dyan. Ah, shout out kay Benedict Bande. Wala pa si Benedict. Guys, steady guys. Wala pa si Benedict. Guys, andito na pala guys. An inaantay nyo. Andito na si Benedict Bandik. Ah, shout out din kay Rogelio Bandik. Virgilio Bandik, shout out. Tol, shout out tol.
Hindi naman lay.
Virgilio Bandik, shout out. Guys. Baho ah.
Yan o.
Dito pala guys. Matalino pala to si Benedict. Ano guys? Move. Dito lang tayo.
Out na.
Out na. Guys, dyan lang kayo guys. Huwag kayong mawala. Ako ngayon. Ano, sabay tayo bukas. Kung maglaro ka alas siyete, magkape ka na. Kasi alas, alas siyete, alas na kami dito. Siyete media. Oo. Alas siyete, gising ka na. Para lalabas yung pawis natin. Maganda kaya sa umaga pawis. O ano? Guys, andyan lang kayo guys. Huwag kayo mawala guys. Stand by guys.
Sabi ko,
Nag-meeting pa sila guys. Andyan na pala si Utol oh. Oh guys, okay na yung ano guys. Meeting namin guys, okay na. Postpone guys. Postpone na, postpone. Extend, extend. Guys, extend guys. Extend, extend. Extend. Extend kami guys. Handa na ako maghakot guys.
<laughs>
Okay na guys. Madaling kausap si ate guys. Okay, nakasundo na sila guys. Extend.
Kaya ano, pakiusapan.
Oh, nakiusap guys. Ayos.
Uh, mabait.
Sabihin mo.
Mabait yung may-ari.
Yan, buddy. Harap ka.
Madaling pakiusapan.
Sabihin mo doon. Oh, extend guys. Ah, shout out kay ate. Nakiusap guys eh. Saan kaya ito mapunta guys? Mauwi to sa Tagay guys. Tagay na lang to. Sigurado to. Ito, hindi pa nagyaya. Po ka buddy. May tae pa dyan.
Kaya,
Nagkayayaan pa, nagkahiyaan pa, nangapa pa.
nagkaya.
Sige guys, babay na kay maglaba pa ako. Hanggang dito na lang. Peace out.